Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Isang mapagpalang umaga po ang pinapaabot ko sa inyo at sana po igabayan muli tayo ni Lord sa pang-araw-araw at trabaho natin. Papakita ko pong muli nga sa inyo ang part three ng aking pagkuha ng ginto sa bato na kung saan po ay ito pong pinulot natin sa sapa. Ayan po, ay atin na pong gagawin ginto yan. At poproseso po tayo ngayon, gigilingin po natin yan. At kung paano po natin makuha na ng ginto ay samahan niyo po ako. Shout out po sa inyo. Isang magandang umaga po. Ito na po, umpisa na po natin. Ayan o, yung mga batong malalaki ay atin pong, yan, malalaking yan ay pipitpitin natin at yung maliliit naman ay lalagay na po natin dito. Dahil kailangan po, medyo maliliit lang po ang ating mga bato at istirahin po natin yan. Mga idol, napili na po natin yung maliliit. At sunod po natin ay, ayan o. Pipitpitin naman natin yung medyo malalaking bato ay pipili, papaliitin po natin yan. Kailangan po litlitin natin para, para hindi po matira yung mga bato.
Ay, tres man tayo ako kay daddy. Ano tatay ang kitchen? Then, nagpuntiyan, ano na. Insan.
Yan mga idol, tapos na ang ating inistira. Yan. Tapos na, isasako na po. Ay! Mm-hmm. Yan, dami. Ito na. Ano muna. Ito na.
Ay, gusto mo po ako ng bangko mo para
Ano ka oh? Padlong ka. Naka-play na. Naka-play na ba yan? Okay na, okay na. Pakita ko ulit.
Saka mo lang maigi. Ayan na po mga idol ang ating sinalang at mamaya may next process pa po yan. Abangan po niyo. Uh, dadaan pa po yan dito. Oh. Ayan, may nakasabay po akong isa oh. Ay, si Missus oh. Gabang. Hakat po tayo, hakat. At uh, tanggalin natin yung mga mm. Okay na, pino na, pino. Okay. May ilayo pa. Papagod ang pagirip. Wait lang. Ayos na muna. Baka nag-a-under ka. Yeah. Ewan. Ito, palapit mo. Mapipigay na po. Sasalain na po natin yung ginto. Ayan. Ayan. Cancel.
Ito po mga idol ang ginto natin, oh. Ito mga idol ang ano natin, oh. Ayan, oh. Medyo butil-butil po. Ayan, oh. Ayan.
Wala alam yan, ang taga dito.
Ah.
Dilaw na baga.
Ah, luto na mga idol. Mga idol ang ating ginto, oh. Ayan. Tingnan natin kung makakailan po tayo. Titimbang po natin yan sa bayan ngayong hapong ito. Subaybayan niyo po kung makakamagkano tayo dyan. Ayan po, natimbang na. Makailan tayo, makamagkano tayo. Tingin nga. Ayan po mga idol ang ano natin, oh. Ah, isa't katorse times uh, ang ginto po ay one seven four five. Yan po ang pera natin. two thousand nine hundred sixty-six po. Ayan po ang nakuha natin sa giniling na bato. Marami pong salamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Muli po ang pasalamat ko ng taos puso sa inyong lahat. Thank you very much. Come from Medel Vlogger.